Ayan. Puro ka boyfriend. Pero niloloko ko lang naman, di ba? Ma, bakit hindi niyo kami maisip, ma? May anak ka pa. Tapos kung umasta ka, feeling single ka? Ano ma, ba't sarili mo lang iniisip mo? O paano naman kami? Ma, pagod na pagod na ako.
Kuya, wala pa ba natin ng pagkain? Gutom na ako.
Bakit? Hindi pa ba umuwi si Mama?
Hindi pa eh. Kanina ko pa inaantay eh.
O siya, sandali lang ha, bunso. Pagluluto kita.
Ah, sakit ng ulo ko. Napasabay yata ako sa inom eh. Ano ba to? Ah. Ano ba to? Nyetang buhay to! Ba't walang pagkain dito, oh? Dadating ka ng bahay, walang lalamunin. Lagi na lang bang ganito? John Ray! Nasaan ka ba? John Ray, lumapit ka nga dito!
Uma, anong problema?
Bakit walang pagkain? Alam mo namang uwi ko galing inuman, wala kang inihandang pagkain. Ano ba naman buhay to?
Eh, wala naman po kayo iniwang pera eh.
Di ba kaya ka nga nandyan? Saan naman ako kukuha ng pera? Ha? Alam mo namang umaasa lang ako sa bigay ng boyfriend ko eh. Tapos paghahanapan mo ako?
Ayan. Puro ka boyfriend. Pero niloloko ko lang naman, di ba? Ma, bakit hindi niyo kami maisip, ma? May anak ka pa. Tapos kung umasta ka, feeling single ka? Ano ma, ba't sarili mo lang iniisip mo? O paano naman kami? Ma, pagod na pagod na ako. Pagod na pagod na ako sa sitwasyong ganito. Ma, kaya nga ako di nakapag-aral, di ba? Dahil yung responsibilidad mo, inako ko.
Huwag ako sisihin mo ah! Tatay mo, may problema kung bakit nagkaganito ako ah! Tumigil ka.
Mabuti pa nga, mga kaibigan ko, may maayos na magulang, pero ikaw, ma, ano yung natubag mo? Inom? Sugal? Lalaki?
Kailan ka titino, ma? Pag wala na kami? O baka pagpatay na kami, bigla kang bumait? Hindi ka ba ba nakakonsensya, ma? Na araw-araw sinisikmura kami dahil nagugutom kami?
Tigil mo ang bunganga mo.
Kasi mali ka naman talaga, ma! Kaya ka nga iniwan ni Papa eh!
Alam mo, manang-mana ka sa tatay mo. Bungangero. Lahat ng pagkakamali ko, sinisilip. Kaya ako nakipaghiwalay sa tatay mo eh. Ganun yung ugali niya. Bakit yun pa ang nakuha mo?
Kung papipiliin nga lang ako, kung si Papa o ikaw. Pero ikaw sinamahan ko, di ba? Ikaw yung pinili ko, di ba? Dahil mahal kita. Pero, mali pala. Mali pala yung desisyon ko. Kasi, kaya ka nga iniwan ni Papa, kasi wala kang kwentang tao.
Eh di umalis ka! Sumama ka sa tatay mo din walang silbi!
Ma! Ma! Ma, ano nangyari sa'yo, ma?
Wala ba talagang magmamahal sa akin? Bakit ganun? Lahat naman binigay ko na sa kanya eh. Bakit parang kulang pa rin? Bakit lagi na lang ako niloloko ng mga lalaking minamahal ko? Ano bang kulang sa akin? Kahit ang tatay mo, hindi naman ako nakipaghiwalay sa kanya eh. Iwan naman talaga ako ng tatay mo eh. Ganun ba ako kasama para iwanan? Ano bang mali sa akin, anak?
Ma, nakapang anim na boyfriend ka na simula nung iniwan ka ni Papa. Siguro may mali talaga. Siguro ito na yung way para ma-realize mo na kami naman unahin mo, ma. Na kahit iwan ka man ng maraming tao, andito kami. Kahit minsan, nakakapagod na yung ugali mo, pero hindi. Iintindihin at iintindihin ka pa rin namin. Kasi nanay ka namin. Mahal na mahal ka namin.
Siguro nga.
Hindi ko kaya kailangan ng lalaki sa buhay ko. Kayo na lang yung pagtutunan ko ng pansin. Sa inyo ko na lang ibubuhos lahat ng pagmamahal ko. Kaya sorry anak ha. Kung yung obligasyon ko inapasa sa'yo. Salamat sa pag-iintindi sa ugali ko.
Kalimutan na natin yon. Magsimula ulit tayo ng panibagong buhay. Ma, tayo ka na dyan, oh.